Hi guys! Welcome back! Kami ay magba-vlog ulit and balik, balik, balik!
Balik, balik, balik.
Hi! Welcome back to our Bubnurs vlog, guys! Magba-vlog daw kami ulit kasi uuwi muna ako ng Pilipinas, magbabakasyon. And then siya ang maiiwan dito sa Saudi Arabia, guys.
Nagpapahinga po kami for 2 years kasi sobrang busy sa work. Kailangan mag-good-good ng ano para sa future.
OFW po kami, guys.
Dito para mag-work. And so ngayon, babalik na po kami sa aming buhay OFW journey as Public.
Oh. Yes, hi guys! So, magtutour tayo ngayon sa aming paligid.
Ngayon, papunta kami sa aming little trees. <laughs>
Magtutour tayo ngayon sa aming paligid.
Ngayon, papunta kami sa aming little trees. <laughs> Na ano, akala mo nasa beach ka kasi yung kahoy niya is nakalapag lang sa lupa, mababa lang siya, at saka pwede kayo doon magduyan-duyan.
Magtutour tayo. O, tara, tara.
<laughs> Tara, samahan niyo kami guys.
Let's go.
Go!
Mainit kaya kami na ganito kasi mainit.
Mo giokte?
Hindi, mainit siya, guys. So, alam nyo guys, ang init-init ngayon. Tsaka, ito kasi yung mga bunga ng aming tamar. O, tingnan nyo guys. O, di ba? Diyan kami yung nagkat-kat kami dalawa ni Babli noon.
And soon, ako na lang ang mapapanood niyo.
Diyan, ang taas yan. Ang init-init ngayon. So, try kasi namin mag-vlog. Itutour namin kayo sa aming laging tinatambayan ni Babli pag tumatakas kami sa aming trabaho, guys. Dito kami lagi nakatambay. Tingnan nyo. Marami siyang puno ng ano, dates dito. Yan din, puno din siya ng dates. Pero wala siyang bunga. Ewan ko. Tapos ito, tama rin ito eh. Sampalok.
Kay nga, kuan mo na, di man sampalok.
Ito, mangga. Sampalok ba na, babe?
Ipil.
Sampalok!
Pataka man kay.
Oh, see, nag-discuss pa kami. So, <laughs> yan din guys. Puno din siya ng dates, tamar. Sa Arabic.
Makita din namin ang
Okay lang yun eh. Maglakad tayo pupunta doon. So, then, dito guys. Ito naman papunta sa aming swimming pool. Ang init-init, oy. Yung pag maglagay ka ng itlog sa labas, it's maluluto siya, super ang init. Dito naman ang aming swimming pool na ang daming dahon na naglaglagan na dito. See? Kaming swimming pool. Then, marami siyang nalalaglag dyan kasi ang init-init ngayon. Uy. Yan. Tapos, ano bang tawag dyan sa bunga na yan, babe? Lemon.
lemon.
Yan. Tingnan niyo ang baba lang ng kanyang puno. Oh. Kayang-kaya. Oh, see? Yan, madami siyang bunga, guys. Daming bunga. Tingnan niyo.
Adi, picture ko dali ako.
Oh. See, yan si Babli. Oh. Gusto niyang picture-picture.
Then, yan ang gym, guys. Diyan kami nag-gym na hindi na kami nag-gym ngayon. Kasi, wala na. Nakita na ang ating katabaan. At saka may ipapakita ko sa inyo, napakababa talaga ng tamar. Tingnan nyo, oh. Ang baba lang talaga siya. Ipakita mo, babe, dito ka, oh. Oh, tingnan nyo, guys. Tingnan nyo. Yan lang ang puno niya, oh. Oh, kasing mas mataas pa si Babli. Yan. Pero hilaw pa siya.
Kapit na, nanay ko hinog-hinog.
Oh, hilaw pa siya, oh. Ito lang, oh. Oh, see, tingnan mo. Ang ganda. Ay, ang ganda, oh.
Nag-yellow na siya, oh.
Ang baba lang niya, yan lang, oh. Baba lang. Then, nandyan pa. Yan ang isa. Ay. Diyan. Tapos, ito naman ang aming bahay na dyan. Yan ang aming bahay, guys. Dito na ang aming bahay. Buksan mo na sa atin, Bob. Ang init-init. Grabe sa labas. Super. Grabe ang init sa labas. Super. Anong susi? Ang susi, babe. Wala man. Super ang init sa labas. Yung maluluto ka. Kaya nga kami nakaganito eh. So ngayon, it's dito na tayo sa aming kusina, guys. And pakit na kami ngayon maliligo. Tapos magtatrabaho na. Todo-todong kayod na to for the future.
Hindi magtrabaho eh.
Wala namang masyadong trabaho, guys. So bye muna.